Ano tawag dito?
Yan.
Oo.
Simento.
Semento?
Oo. Simintuhin natin dito para
Semento?
hindi tayo bahain pag hinaharangan yung ano.
Semento.
Huwag mong takpan yung ano.
Semento. Kala ko ano yan.
Hmm.
Semento pala. Ha?
Umurong ka doon. Urong ka doon. Banda.
Hi guys.
Nagsisimento kami ng tapat ng pinto namin para pag ano ang tubig, hindi kami babahain.
Ang pangalan,
Kasi baka mamaya malingat na naman ako. Baraha na naman yung kanal dyan.
yung, yung ito, yung ito, si, semento, ayan, buhangin yung isa. Yung isa buhangin, yung isa semento.
Oo.
Ah, uy, mabangka. Putok.
Mga tao dito sa paligid. Hindi nag-iisip kung makakaperwisyo o hindi.
Ah, buhangin kasi. Ba't nilalagyan dito? Ay, kanina din sila Ate Api. Ah, ano? Nasaan yung airplane, Ate Beth?
Ah, naku, may utang ka pala.
Airplane.
May ano raw?
Airplane daw.
Hindi, alam mo yung airplane bumagsak na.
Ay, bumagsak na pala eh.
Pero meron ako ibibigay sa'yo laruan mamaya.
May utang ka pala?
Mamaya may laruan ha?
O, mamaya daw. O, anong sasabihin mo?
Sige ah. Baga umiyak, wala.
Ay, grabe. Sabi mo thank you. Hindi ganun. Kamo, okay lang. Sige, thank you, Ate Beth.
Ate Pen.
Beth, Ate Beth.
Pen.
Sasagot ng maayos. Kasi pag mabait ang bata, maraming nagmamahal. Hindi man, hindi man kayo minahal ni mama mo, marami pa rin.
Nick, anong tawag? Ay, yung tubig naging kanyan. Buhangin at yung semento naging kanyan na dahil sa tubig.
Ito ay hinahalo. Ayan na, ayan na. Apaw na, apaw na. Nagbaha na, nagbaha na, nagbaha na.
<laughs> Baha na, baha na, baha na. Kuha, kuhain ko yung kanyan ni Papa, tulungan kita.
Wag na.
Baha na, nagbaha na. Baha na, nagbaha na, nagbaha na, nagbaha na. Na, nagbaha na. Yung ito. Baha na, nagbaha na. Baha na, nagbaha na, nagbaha na. Baha na. Baha na. Baha na. Tae. Hindi yan, si, si buhangin at semento, ito semento. Alam ko, nilagyan ng tubig.
Ikuha mo nga ako doon ng buhangin. Lagay mo sa tabo na pula.
Kakailang ako.
O kaya green. Tabo. Pugi. Hmm.
Kuha ako buhangin.
Doon ka na duman, Andrea. Diyos ko.
Sila yung pintuan siyan. Ha?
Alam na may ginagawa eh.
Padaan! Ha? Hmm.
O, isa ka pa. Saan ka pa dadaan? Kasasaway ko lang kay ate. Ikaw naman sumunod.
Dad.
Ito planggana, o, lagyan mo.
Saan yung pangkuha ko?
Eh, Ginoo, magawa ka ng paraan. Anong pwede mong ikuha?
Kamay? Ay, yun.
Kulang ako ng halo. Yung kahoy ko talaga. Unahin ko muna dito banda. Okay. Ano kang tigas. Ano ko yung Dalawang timplahan ito. Ano lang, sinasabi Prito. Ito, sasaran pa. Hahaba masyado. Mamaya naman.